Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay sensitibong halaman. Ang video ngayon ay batay sa sensitive na halaman. Dito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka makakapagtanim sensitibong halaman sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video ay dapat kang mag-subscribe sa aming channel at i-set ang bell icon sa lahat upang ang notification ng aming iba pang mga paparating na video ay unang makarating sa iyo, pati na rin ang video. I like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng sensitive na halaman. Ang sensitibong halaman, Mimosa Pudica, na karaniwang kilala bilang mahiyain na halaman, ay isang gumagapang na palumpong o panandaliang pangmatagalan na kilala sa mga pinong bulaklak na purple na pompom at nakakaintriga na paggalaw ng mga dahon. Ang mga dahon ng isang sensitibong halaman ay may linya na may maliliit na buhok na lubos na tumutugon sa pagpindot, temperatura, at paggalaw na natitiklop papasok kapag na-trigger. Ang halaman ay nagsasara din ng mga dahon nito sa gabi. Ang tugon na ito, na tinatawag na thigmomorphogenesis, ay bahagi ng natural na mekanismo ng pagtatanggol ng halaman. Ang sensitibong halaman ay pinakamahusay na tumutubo sa buong sikat ng araw, mahusay na pinatuyo at acidic na lupa, at mga temperatura sa pagitan ng 65 at 75 degrees Fahrenheit. Common name sensitive plant, touch me not, shame plant, sleepy plant, LA plant. Botanical name Mimosa Pudica. Pamilya Fabaceae. Uri ng halaman shrub, maladamo, pangmatagalan, taunang. Mature size 18 in. Ang taas, 1.5 ni wide. Sun exposure puno, bahagyang. Uri ng lupa well-draining, loamy. Ig ng lupa acidic, neutral. Bloom time tag-init. Kulay ng bulaklak lila, rosas. Hardiness zone 7, 13, asda. Native area Central America, South America. Sensitibong pangangalaga sa halaman. Narito ang mga pangunahing kinakailangan sa pangangalaga para sa pagpapalaki ng sensitibong halaman. Bigyan ang halaman na ito ng maraming maliwanag na sikat ng araw sa loob o sa labas. Magtanim sa mahusay na pagpapatuyo, mabuhangin na lupa para sa tamang paglaki ng ugat. Tubig upang panatilihing basa ang lupa, ngunit hindi kailanman basa. Bawasan ang pagtutubig sa taglamig para sa mga panloob na sensitibong halaman.
Panatilihin ang temperatura sa loob o labas ng bahay sa pagitan ng 65 at 75 degrees Fahrenheit para sa pinakamahusay na mga resulta. Panatilihin ang mga antas ng panloob na kahalumigmigan sa mas mataas na bahagi para sa halaman na ito at palagin lamang ito sa lupa, nang may pag-ingat sa mga tropikal o subtropikal na klima. Babala. Ang Mimosa Pudica ay invasive sa mga tropikal na klima. Isa mag-ingat kapag nagtatanim sa lupa dahil mabilis itong kumalat at madaling maging natural sa pamamagitan ng maraming buto nito. Ang mga seed pod ng halaman ay may nakakapit na burr na nagpapahintulot sa mga buto na maglakbay ng malalayong distansya. Mimosa Pudica. Ang Spruce Evgenia Vlasova. Mimosa Pudica. Dahon ng Mimosa Pudica. Mimosa Pudica, sensitibong halaman na namumulaklak. Liwanag. Ang mga sensitibong halaman ay hindi masyadong mapagparaya sa lilim. Sila ay umunlad sa 8 oras ng liwanag ng araw at maaaring tiisin ang bahagyang lilim, ngunit nanghihina sa buong lilim. Kapag lumalaki ang mga ito sa loob ng bahay, ang perpektong lokasyon ay nasa harap o sa tabi ng maliwanag na maaraw na bintana. Kung ang mga leaflet ay mananatiling sarado sa araw, ito ay nagpapahiwatig na ang halaman ay hindi nakakatanggap ng sapat na liwanag. Lupa. Ang mahusay na draining, mabuhangin na lupa ay perpekto para sa isang sensitibong halaman na lumalaki sa landscape. Ang mga ugat nito ay hindi mabubuhay sa matinding siksik na lupa. Pagandahin ang lupa gamit ang peat moss para mapabuti ang drainage. Sa natural na kapaligiran nito, ang sensitibong halaman ay naninirahan sa mga lupang mababa ang sustansya. Sa makatuwid, hindi ito nangangailangan ng labis na mayaman na lupa o madalas na pagpapabunga. Kapag lumaki bilang isang houseplant, ang isang karaniwang commercial potting mix ay isang magandang medium na lumalago. Tubig. Panatilihing basa-basa ang lupa para sa isang sensitibong halaman, ngunit hindi nababad sa tubig. Hindi kayang hawakan ng sensitibong halaman ang mga basang paa at magkakaroon ng root rot kung iwan na nakaupo sa labis na tubig. Bilang isang pangkalahatang prinsipyo, diligin ang isang sensitibong halaman kapag ang tuktok ng lupa ay nagsimulang matuyo. Ang mga halaman na sensitibo sa tubig ay medyo mas matipid sa taglamig. Temperatura at halumigmig. Ang sensitibong halaman ay maaaring itanim bilang isang panandaliang panlabas na pangmatagalan o palumpong na takip sa lupa sa mga zone 7 hanggang 13. Ngunit ito ay madalas na lumaki sa loob ng bahay bilang isang nakapaso na halamang bahay. Ang mga nakapot na specimen ay umuunlad sa tipikal na panloob na temperatura na 65 hanggang 75 degrees. Tinatangkilik ng sensitibong halaman ang katamtaman hanggang mataas na kahalumigmigan.
Maliban kung ang iyong bahay ay partikular na tuyo, ang karaniwang halumigmig sa bahay ay dapat sapat para sa isang sensitibong halaman. Sa mga rehiyon kung saan tuyo ang hangin sa taglamig, magpatakbo ng humidifier malapit sa tabi o ilagay ang sensitibong palayok ng halaman sa ibabaw ng isang tray ng mga pebbles na puno ng tubig upang tumaas ang kahalumigmigan. Kung lumaki bilang mga nakapaso na halaman sa pasyo, ang mga sensitibong halaman ay pinakamahusay na gaganap kung ililipat sa loob ng bahay kapag ang mga temperatura ay nawala sa labas ng 65 hanggang 75 degree na perpektong hanay. Pataba. Ang mga sensitibong halaman ay natural na nangyayari sa lupang mahina ang sustansya, kaya karaniwang hindi kinakailangan ang pagpapabunga. Gayunpaman, kung ninanais, maaari mong bigyan ang halaman ng dagdag na tulong sa panahon ng lumalagong panahon sa pamamagitan ng paglalagay ng high potassium liquid fertilizer na diluted sa kalahating lakas bawat ilang linggo. Palaging tiyakin na dinidiligan mo ang isang sensitibong halaman bago ito lagyan ng pataba upang maiwasang masunog ang maselan na mga ugat. Mga uri ng sensitibong halaman. Walang pinangalanang mga cultivar ng sensitibong halaman na karaniwang magagamit. Kung saan ito ay lumago sa lahat, ito ay ang species form na nilinang. Ang isa pang halaman sa genus, ang Mimosa tenuiflorae o N. hostilis, Mimosa tree, ay isang maliit na landscape tree na maaaring lumaki sa zone siyam hanggang 12. Pruning. Putulin ng regular ang isang sensitibong halaman upang mapanatili itong puno at palumpong sa halip na mabinti. Maaari mong putulin ang isang sensitibong halaman anumang oras ng taon. Dahil ang Mimosa pudica ay isang gumagapang na halaman, putulin ang mga sumusunod na tangkay o sanayin silang umakyat sa isang trellis upang mapanatiling malinis ang hitsura ng halaman. Pagpapalaganap ng sensitibong halaman. Ang pagpaparami ng mga halamang ito ay karaniwang ginagawa sa pamamagitan ng buto, tingnan sa ibaba, ngunit maaari rin itong gawin sa pamamagitan ng mga pinagputulan ng tangkay. Narito kung paano ito gawin. Una, gupitin ang 4 hanggang 6 na pulgadang dulo ng tangkay na naglalaman ng hindi bababa sa isang nakalantad na node ng dahon. Itanim ang pinagputulan sa isang maliit na palayok na puno ng pinaghalong peat moss at perlite. Ilagay ang palayok sa isang mainit, maliwanag na lugar, at takpan ito ng malinaw na plastic. Sa loob ng 1 hanggang 4 na linggo, mag-ugat ang pinagputulan at maaaring itanim sa mas malaking paso o hardin. Paano palakihin ang sensitibong halaman mula sa binhi? Ang pagpapalaganap ng mga sensitibong halaman sa pamamagitan ng buto ay ang pinakamaaasahang paraan upang mapalago ang mga bagong halaman. Gayunpaman, ang mga buto ay nangangailangan ng kaunting paghihikayat upang tumubo. Sundin ang mga simpleng hakbang na ito, mag-order ng mga buto mula sa isang kagalang-galang na pinagmulan, o mangolekta ng mga buto mula sa mga tuyong seed pod na naiwan pagkatapos kumupas ang mga bulaklak ng tag-init. Sa tagsibol, ihanda ang mga buto sa pamamagitan ng scarifying, kalutin ang matigas na panlabas gamit ang isang matalim na kutsilyo o ibabad ang mga ito sa tubig magdamag.
Itanim ang mga buto sa maliliit na kaldero na puno ng moistened potting mix. Takpan sila ng kaunting karagdagang potting mix. Ilagay ang palayok sa isang maliwanag na mainit na lugar. Karaniwang tumatagal lamang ng isang linggo ang pagsibol. Ilagay sa malalaking lalagyan habang pinupuno ng mga ugat ang palayok at nakikita sa mga butas ng paagusan sa palayok. Potting at repotting sensitive plant. Ang mga sensitibong halaman ay mabilis na tumubo at nangangailangan ng maraming repotting kung lumaki ang mga ito sa kanilang palayok. Oras na para i-transplant ang halaman na ito kapag napansin mong tumutusok ang mga ugat sa mga butas ng paagusan. Maaaring kailanganin mong gawin ito ng ilang beses sa isang taon. Pumili ng isang nagtatanim na nagdidilig sa sarili na may mga butas sa paagusan. Natural na makakita ng mga dahon na nalalagas pagkatapos ng repotting, bigyan ito ng ilang oras ang halaman ay talbog pabalik. Kung pagkatapos ng pamumulaklak, ang halaman ay lumala sa isang punto kung saan ito ay hindi kaakit-akit, i-save ang mga buto, itapon ang halaman, at itanim muli. Maraming mga grower ang nagtatanim ng mga bagong buto bawat taon, itinatapon ang mga lumang halaman pagkatapos na mamulaklak. Overwintering. Ang mga sensitibong halaman ay itinuturing na pangmatagalan, ngunit sa loob ng bahay, sila ay lumala pagkatapos ng pamumulaklak. Ang pinakamahusay na diskarte ay madalas na palagin ang mga sensitibong halaman bilang taunang, itinatapon ang mga ito pagkatapos mong isave ang kanilang mga tuyong buto upang magparami ng mga bagong halaman. Ang pagtutubig ay dapat na bahagyang bawasan para sa mga buwan ng taglamig kapwa para sa panloob na mga halaman sa bahay at mga halaman sa hardin na napupunta sa semi-dormancy para sa taglamig. Mga karaniwang peste. Maraming mga peste ang karaniwan sa mga sensitibong halaman. Kabilang dito ang mga spider mite at mimosa webworm, na parehong bumabalot sa mga dahon ng sensitibong halaman sa mga web na humahadlang sa kanilang tumutugon na pagsasara. Ang mga sensitibong halaman ay madaling kapitan din sa iba pang karaniwang mga pest ng houseplant tulad ng mealybugs at thrips. Ang pag-spray ng hindi nakakalason na langis ng hortikultural ay isang mabisang paggamot para sa mga karaniwang pest ng halamang bahay. Sa kabutihang palad, ang mga sensitibong halaman ay hindi partikular na madaling kapitan ng anumang sakit. Paano mamumulaklak ang sensitibong halaman? Mga buwan ng bloom. Ang sensitibong halaman ay may pin-purple na bulaklak na kung minsan ay lumilitaw sa tag-araw, Mayo hanggang Setyembre. Gaano katagal namumulaklak ang sensitibong halaman? Karaniwang itinatanim ang sensitibong halaman para sa maselan nitong mga dahon na tumutugon sa kakaibang paraan sa pisikal na pagpindot at iba pang stimuli, kaya isang purong bonus ang panandaliang pink-purple pompom na bulaklak. Ano ang hitsura at amoy ng mga sensitibong bulaklak?
Ang malabo na pink-purple na pompom na bulaklak na ito ay walang kakaibang amoy. Gayunpaman, natuklasan ng pananaliksik ang isang mabahong amoy na ginagamit nito bilang mekanismo ng pagtatanggol kapag ang mga ugat nito ay agresibong naabala o napunit mula sa lupa. 2. Paano hikayatin ang mas maraming pamumulaklak? Kapag hindi lumitaw ang mga pamumulaklak, kadalasan ay dahil ang halaman ay hindi nakakakuha ng sapat na liwanag, na isang karaniwang isyu sa mga panloob na halaman sa bahay. Subukang ilipat ang iyong halaman sa isang maaraw na lugar sa labas para sa mga buwan ng tagsibol at unang bahagi ng tag-araw, o dagdagan ang iyong mga panloob na halaman ng artipisyal na liwanag na maaaring magpasigla ng higit pang mga bulaklak. Ang kakulangan ng mga bulaklak ay maaari ding sanhi ng labis na temperatura. Subukang panatilihin ang halaman sa perpektong 65 hanggang 75 degree na hanay. Ang mga halaman na gumugugol ng oras sa matinding temperatura ay kadalasang tumatanggi sa pamumulaklak. 3. Pangangalaga sa sensitibong halaman pagkatapos ito mamukadkad. Ang halaman na ito ay bumababa pagkatapos itong mamukadkad sa loob ng bahay. Hindi na kailangang mag-deadhead. I-save lamang ang mga buto at muling itanim kung gusto mo. Mga karaniwang problema sa sensitibong halaman. Kung ang iyong sensitibong halaman ay namamatay, hindi ito nangangahulugan na hindi mo ito naalagaang mabuti. Narito ang mga bagay na hahanapin sa pagpapalaki ng halaman na ito: mabilis na pagbaba. Ang mga unang beses na nagtatanim na gumagamit ng sensitibong halaman bilang panloob na mga halaman sa bahay ay minsan ay nagulat sa kung gaano kabilis ang paghina ng halaman at nagtataka sila kung bakit patuloy na namamatay ang kanilang sensitibong halaman. Karamihan sa mga karaniwang houseplant ay mga tropical na evergreen perennial na maaaring mabuhay ng maraming taon kung aalagaan ng maayos, ngunit ang sensitibong halaman ay hindi ganoong uri. Magsisimula itong bumaba kaagad pagkatapos itong mamulaklak sa unang pagkakataon. Ang mga pagsisikap na pahabain ang buhay nito ay karaniwang may kaunting epekto. Sa halip, pinakamahusay na mag-save lamang ng ilang mga buto mula sa halaman, magtanim ng bagong specimen, at itapon ang magulang na halaman pagkatapos na magsimulang bumaba ang hitsura nito. Leggy stems. Ang mga halaman na ito ay madaling kapitan ng pagbuo ng mapupungay na mga tangkay na walang gaanong mga dahon. Ito ay karaniwang tugon sa hindi sapat na sikat ng araw. Siguraduhin na ang halaman ay nakakakuha ng hindi bababa sa 8 oras ng liwanag ng araw na pupunan ng artipisyal na liwanag kung kinakailangan at putulin pabalik ang mga tangkay ng madalas upang panatilihing malago at puno ang halaman. Dilaw o kayumanggi dahon. Ang pagyellow o browning ng mga dahon ay maaaring magkaroon ng iba't ibang dahilan. Ang kayumanggi o dilaw na mga tip ng dahon ay maaaring maging tanda ng tuyong hangin, na isang problema lalo na sa mga pinainit na silid na may mababang kahalumigmigan. Regular na ambon ang halaman o maglagay ng humidifier sa malapit. Kapag ang mga mas mababang dahon ay nagiging dilaw, ang halaman ay maaaring labis na natubigan.
Ang mga dilaw na dahon ay maaari ding sanhi ng kakulangan ng liwanag, kakulangan sa sustansya, o mga temperatura sa ibaba 60 degrees Fahrenheit na masyadong malamig para sa sensitibong halaman. Kaya ngayon dapat ay naunawaan mo kung paano palagin ang sensitive na halaman sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito, ang iyong halaman ay palaging magpapaganda ng kagandahan ng iyong bahay at magbibigay din sa iyo ng kapaki-pakinabang at dalisay na hangin. Ito na ang katapusan ng video ngayon, magkita-kita tayo sa ibang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!